Ah, two hundred. two hundred pesos na lang yan. Okay.
two fifty po. two hundred na lang, eh.
Tawad.
Okay na kayo. Ay, kinig na ngayon.
Oo.
Kailangan natin ng ventilador ngayon.
Kuya Danny, kanina daw sabi ni nanay two hundred lang. Bakit ngayon two fifty?
Oh, two hundred, two fifty. Ang ano ko, ano ko kay nanay ko, two fifty. Tumawad siya, two hundred na lang.
Okay, so ayan. <laughs>
Kaya, sa akin, may tawad.
um, at,
Kahit wala siyang kasalanan.
oo. At saka,
Patawarin mo.
Ito magkano?
Oo, di ba eh.
Magkano tumbler?
tabler na po.
Ah, ito, one fifty. Local lang yan ha, local, one fifty.
Local. Oh, mas maganda.
Ito mga original natin, oh.
Ito, magkano sa mga original, kuya?
seven eighty.
Local original.
Magkano po?
Original po natin ito, three fifty.
three hundred fifty.
two fifty. Isang libo sa, ano yan, sa loob yan.
Ito daw yung original. Maganda talaga pag original po, kasagal po talaga gamitin, 'di ba?
Ah, para sa mga to.
Sira. Saka hindi siya nag-ano lala.
Opo. Oo, hindi agad nag-iinit. Ito naman yung ihawan. Oo, yan, ihawan.
Daw. Ang kakain na ilang taon na.
Po. Magkano?
One rin yan. Puro pinolit, pinambanat ko dyan. May ganyan din ako.
Magkano ganyan, Kuya Danny?
eight fifty, binigay ko sa kanya ng...
Alang. Okay, good na good talaga. Parang yun yun yung nag-iisa na lang yan, Kuya Danny, di ba?
Oh, yung, yung T V, kinuha niya na, yun oh. Wala na, may naghanap ang T V, kaya lang wala na.
Wow. Ay, kukunin din niya yun ang T V. Murang-mura na yan kasi sa ano.
Kasi meron na naka-reserve na to eh.
Ah, ibig sabihin wala na, sold out na.
Wala na! Sold out na! Dala ko kanina, sold out.
Konti lang daw.
Oh. Ayan mga idol, nakita naman ninyo yung T V na yan is L E D T V ay two thousand five hundred.
one five fifty.
Wala na po yan, uh, sold out na po daw yan.
Oh, kompleto yan.
Ha?
Oh, okay.
Kuya Danny, kailan ka ulit magkakaroon ng T V?
Meron tayong T V. <laughs>
<laughs> T V!
Ah, uh, marami, marami pa. May pitong piraso pa ron. two fifty yan kuya, original yan.
May pitong peraso.
Ito kaya, one fifty lang oh. one fifty lang mga local.
Apo?
two thirty para malapit sa ano.
Okay.
Hali.
So, mayroon pa daw pitong peraso mga idol doon sa kay Kuya Danny, stock na T V, no?
Naubos na po yung po, ah, kaya Martes.
Sa mga gustong bumili ng T V kay Kuya Danny, ayan.
two five lang po.
Kuya Danny, ah, ang T V mo ilalabas mo lang yun pag araw ng linggo?
Ay. Kahit Martes, Miyerkules, pa isa-isa lang. Hindi katulad nung kanina, madala ko kanina, apat, ubos na agad.
Oo, ubos na talaga.
May plastic ka ba, boss?
Meron po, mahal plastic mga to.
Baka makabutan.
Sa two five na yun, Kuya Danny, wala nang bawas.
Hanggang two four, binibigay ko naman sa kanila.
Okay, ayan mga idol ha, ang T V ay hanggang two four binibigay ni Kuya Danny. Sa mga gustong bumili kay Kuya Danny ng T V mga idol, uh, magsabi lang kayo kay mayroon pang stock si Kuya.
Kuya, original yan, eight hundred.
Ano yan? Yun yung original, Kuya Danny? Ayan daw yung original, Kuya?
Tatanggalin mo.
Hindi, original yata po. Magkano bin binta sa'yo?
Sige, ito na.
<laughs> Ayan, mga idol, two twenty binigay po sa inyo.
two thirty, two thirty.
Ah, two thirty.
Para malapit sa ano, kahit pa paano mayroon akong trenta.
Oh, yan, original po yan, two thirty pesos.
Pero mahal to, highly. Mahal yan, i-search niyo muna sa nanonood.
Oo. Subok ko na po yan ang anong original.
Highly. Search niyo yan sa ano.
two thirty pesos.
Ay, magkano yung ano diyan, ma'am? Isang set.
Sunset po to seven fifty.
Ilang piraso yon?
Five pieces.
five pesos po. Nakabayaran na. Kasi mainit na, magsa-summer na, kaya need natin ng ano, baunan ng tubig.
Ano kaya? Bagong bago yan, smart.
Ayan mga idol, nabenta na nga yung T V.
Oo, sige, sige. So, ano yung C P U yan? Lagyan niyo.
Sa halagang two thousand five hundred, two four na lang pala binigay ni Kuya Danny.
Alin? Yung C P U.
Ayan, kasalukuyan is tatanggalin na ni Kuya, ano, ni Kuya Danny ang mga paa.
Ano, ang binili ko doon?
Kasi nga, nabili na po.
Ewan ko, naguguluhan ako eh. Nagbayad kami, ito si Kuya eh, yung sa tumbler eh.
Nabili, nabili na ni Sir. Okay.
three hundred, three hundred. Ah, three hundred. Sino kaya ko sa seventy? two thirty. Pakyo Bodega. Hindi repair yan, mga Pacquiao Bodega lang yan.
Oo. Amoy bodega daw sabi ni Kuya Danny ang ano, Smart T V.
Smart T V yan. Saan kayo nakakakuha sa akin lang, Smart T V.
Oo. Oh, nandito pa rin to mga idol ha, yung lead. Ay, yan oh. Yan. one thousand.
Ano po eh, two five po, nakakain oh.
Ayan, nasa four hundred yat.
four hundred?
Mukha ko.
Doy, dili madala ni four hundred lang.
Hindi man man ako Bisaya, Tagalog ako, pure.
Ay!
Ah, sabi niya, four hundred na lang daw po.
Ha?
four hundred.
Okay, walang problema.
Oh, four hundred. Oh, shout out dyan. Sir, taga saan man ka na Bisaya? Cebu? four hundred na lang daw yan. Ikaw lang binigyan niya ni, ni sir ng ni Kuya Danny.
Ito na oh, nakakuha na oh, T V oh. Nakakuha rin sa testing
Paano matesting to, Noy?
I-testing po daw.
po, na-testing natin tapos ah, yung ganyan natin, one week warranty.
Ah, may one may quarant.
One week warranty daw po. O, mag-shoutout dyan sa, sa mga Bisaya.
Oy, shout out dyan sa mga ano ko, sa dyan sa mga kamag-anak ko sa Cebu.
Yan oh, sa akin din galing yan.
Cebu, asa Cebu po?
Sa Cebu, Camotes Island.
Para ganito kita ko
San Francisco, San Isidro,
Camotes Island.
two,
Camotes, Cebu. Ha?
Oo.
Diyan po sa Poro, Tudela.
three, three.
Ano mga kamag-anakan ako diyan.
Tama yung
Oo. Daghan kayong salamat, no?
ano?
So, di, ah, nandito ka ngayon kay, ano, sa tindahan ni Kuya Danny.
Kaya na yan. Sabi ko pag
Yan sa mga comments sa YouTube, nakakatawad, mura lang dito kay Kuya Danny.
rito naman,
Akin, di mo na dan?
Po? So, yan mga idol, kung hanap naman ninyo ay ganito, is tag one hundred lang ito, isa nito, no?
kasi yan.
Ayan, no? So, marami dito, mga bago dito kay Kuya Danny. Ito naman, oh.
Bago po yan, boss. Bago yan.
Yan, lutuan ng mga paksiw, mga Lucky Me. Yan. So, ayan nga, bibilhin na nga ni Sir. Bilhin na ni Sir ang barbecuehan, ihawan.
So, tinatry muna dito ni Kuya Danny bago ibigay sa customer. Yan. Sa halagang four hundred, mayroon ka ng ihawan.
Iyawan, di kuryente.
Di kurente na. Dili na maghuyop-huyop talaga.
Hindi ka na mag-ipan-ipan.
Asa mo ka sa Bisaya, day?
Masbate, mama ko Cebu. Oo, Daanbantayan Cebu ang mama ko.
Kailan mama?
Salita nila sa'yo.
Ha? Oh, sige pre.
Tatlo pala yung saksakan niya.
Ito kaya. Oo, kaya may nabibili naman ano yan eh. Pwede naman ganyan. Ito kaya. Hanapan ka lang ilaw. Ayan. Ayun.
Ayan, may ilaw na.
Ayan o. Tapos ayan. Oh. Ayan. Oh.
Ano niya,
Volume, kung gusto nyo dodol, ganyan.
di ganyan lang.
Oh, ganyan. Ano lang ayan oh. Mainit na yan. Ito po yung grill. Ah, ito. Food processor. Ano po, four eighty. Mainit na po yan, kuya.
Ayan, umuusok na.
Ayun, umiinit na umusok pa eh.
Ayan, umuusok na. Oh, oh di ba? Bonggang-bongga.
four fifty lang po tayo. Hanggang four fifty lang po tayo. Hindi kaya ito eh.
Kasi mapasok ka, kuya.
four thirty tayo. Okay yan tayo. Original na maganda pa. four thirty, hati na lang tayo. Hati na lang tayo.
May nabibili yan sa hardware na.
May nabibili yan kaya ano, twenty lang dyan. Gusto nyo bibili ako kayo, dagdagan nyo na lang ng ano, thirty.
So, sobrang init lang dito, no, mga idol. Sobra talagang init dito sa tindahan ni Kuya Danny. So, ito naman sila si ma'am is bibili naman ng mga tumbler, no? Oops. Ah, pwede kayo mag-shoutout. Ah, kumusta? Oh, ay naku, nag-bless ka pa sa akin. Tatanda ako ng ano. <laughs> Nanonood ka sa vlogs ko? Ay, dagha, maraming salamat. Oo. So dito man na tayo, magkukuha tayo ng ano ha? Uh, video.
Natin dyan.
Hindi tayo sa one twenty.
Bago.
So ayan. Ang dami ngayong namimili ng tumbler.
Wala na tayo sa...
So ayan mga idol, oh. Ganito pa rin tong ano. Oo.
Oo, hindi natin kailangan manloko ng tao.
Ayan. Kuya Danny, ganun pa rin ito.
Lokohin ako eh. Ako, manloloko.
Ganun pa rin ito.
eight fifty.
eight fifty.
Bago labas yan, oh.
Eto.
eight fifty rin.
eight fifty din. O, dito mga Astron, mga idol.
Ayan tayo, mga local lang yan, eh, ha. Kinakailangan ko ito, mga original ko.
Awa, bumili si ma'am. Anong binili mo, ma'am?
Ay, basta puno kami ito dyan.
Uy, bayad daw. <laughs>
Basta ito original ko yan, yung hawak ni, ni ano.
Bilisan mo na, bayad. So, ayan. Oops, si kuya nagdadagdag ng mga stocks.
Kaya magkano yung ganito mo?
eight hundred.
eight fifty.
Oo, eight hundred pwede. <laughs> Ah, si ma'am, bumili din si ma'am dito mga idol. Oo.
Ito lang. Bibilid na yung mukha namin.
Wala kang ano eh.
Ito na matagal nandiyan. Nandiyan lang mga tayo.
Ah, gumagana na yung blender.
Kaya thirty na lang. Ito na yung box. Ito na yung blade nito.
Nabenta na, kuya? Nabenta na. Mag Magkano bili sa customer ngayon natin?
Nabili na kay ma'am. seven eighty yan eh. Ewan ko lang kung magkano sila nag...
seven eighty? Oh, seven hundred eighty lang ito mga idol, oh. Ito. Yan, seven hundred eighty na lang. Maganda yan sa mga prutas. Pang blender.
Ito na yan.
Heavy duty na yan, Kuya Danny. Okay, heavy, heavy duty na daw ito.
Ano yan eh? fifteen liters yan eh. Ah, uh, two eight fifty.
Yan, oh.
Yung nine liters ko, na, ano, nine liters, one six fifty.
Ayan si ma'am ang nakabili.
Wala na.
Yung naka-red.
Baka sa linggo, Sabado. Saan ba maliit?
Ay, kabayo ka.
O sige, ayan, maliliit.
Uh.
Ayan, one hundred na lang maliit.
Ano yan, kuya? Wala na kayong stock na ganyan. Ah, madaming stocks.
Ayun na lang po, nilabas ko lang eh, ayan lang. Hindi na po kayo tali dyan, te. Nasa, walang palang dalawang libo na ganyan design.
So, ayan, itatry din, no?
Ay, tatry din natin yan.
Magkano bili ni ma'am?
four fifty, bili ni ma'am.
four hundred fifty.
fifty, oo.
Oo. Kuya Danny, grabe. Buti hindi ka umiitim dito, no?
Ay, hindi. Ganun talaga yung mga dugong Pilipino.
Tis <laughs> Tawa mo si ma'am.
Hindi ka naman ng Jerry Boy, patuyo.
Ganyan daw talaga, oo.
Talagang maitim na talaga. <laughs>
<laughs> Dugong Pilipino ay hindi umiitim, no? Kasi grabe, sunog-sunog ang ano mo dito, mukha mo dito.
Ganun kay Mang G, Pinoy. Ah, tunog talaga ka rito pag ano.
Oo. So, Kuya Danny, maraming salamat talaga, ha?
At salamat din sa ano, sa mga viewers natin.
Oo. Oo. So, sa mga gustong bumili ng T V.
Oo, oh, meron tayo. Ma may, meron pa tayong darating na T V.
Oo. Sa linggo, mayroon.
Pero mas marami tayong lalabas. Kasi marami, may bago akong dating na mga ano ngayon, kalakal.
Oo, tag two five pa rin. Oo, two five pa rin.
So, pa rin, meron pa rin, hindi na hindi na titaas.
Oo, two five pa rin, guys, ha. Maraming T V si Kuya Danny na dumadating ngayon.
Marami tayong T V. Marami ngayon paratingin tayo ngayon. Mga, ayun, mga rice cooker.
Oo.
Ah, digital na ano, ventilador. Kaya lang kulang to, eh, hindi ko muna nilalabas. Kaya iwan ko yung paa niya.
Okay, nai...
Full pan yan, digital yan.
Oo.
Ha? Ah, ba?
Ganggang.
Uy.